Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon dahil nga sa wakas ay magkakakuryente na kami. Parang ang may sine dito sa lugar namin dahil nga ay nagsilabasan lahat ng tao dahil nga nanonood sila sa pagkakabit ng kuryente ng Meralco.
We're here, guys. Natulog kami sa bubong.
Finally guys, nasa bucket list ko ang matulog sa bubong.
Guys, tulog na po si ate. Tingnan natin kung tulog na nga ba talaga siya.
<laughs> Karamihan nga sa mga lugar sa atin ngayon ay nawawalan ng kuryente dahil nga sa pag-overheat ng mga wire. Ang akala ko nga ay sa amin lang ang nagbo-brown out pero sa ibang lugar din pala. Kaya naman ito na nga at panoorin niyo ang raw video ng pagka-brown out sa lugar namin.
Wala na naman kaming kuryente, guys, kasi yung poste, yung mga wire doon pumutok. Kaya brown out dito. Meron akong bentilador. Wala pa naman akong tagapaypay ngayon.
Ay, lubat!
Lobat, tapon mo na yan.
<laughs> Ang tatay ko ay survival person. Kasi ayan, marami kaming bentilador, meron kaming power bank. Ang ilaw namin isang solar, dalawang solar pala. Tapos may isang rechargeable. May isa pa kaming 12 volts daw. Tapos may isa pa kaming bentilador na may ilaw din yun. Wow, yung tatay ko. <laughs> Yung tatay ko, be, kahit iwanan mo siya sa bundok, mabubuhay siya isang taon. <laughs> Siguro, ganun yung pangarap ng tatay ko. Proud na proud siya sa sarili niya. <laughs> Proud na proud pa siya, guys. Ayan, oh.
Ipakita ko sa inyo.
Ayan pa, may ganyan pa siya. May, ano yan, lamp.
Emergency.
Emergency.
May flashlight.
<laughs> Hindi niyo malalagay sa yellow basket yung tatay ko, guys. Wala ang link yan. Ayan na, guys. Ayan na yung tatay ko. Survival person. Ayan, may ganyan daw siya.
Emergency light yan pag ganyan.
Emergency light.
Tapos pag pindot mo.
Nagiging pamaypay-pay ang tatay ko, guys.
Nakaraan may video ko nung sita. Hindi kayo magpahujan.
Guys, dito na kami sa bubong matutulog. Hindi na kami mag. Ay, padulos. Guys, tatanggalin na yung bintana. Yung salamin para makalabas kami. Pasok kami ngayon sa Encantadia.
Kulay itim yan, yung mga kulay itim.
Pag hindi ko na to na-post, alam nyo na. Sa bubong.
Ay, hindi nga siya dudulas na.
Hindi kayo dudulas dyan.
Nodi, makakadulas siya.
Hindi ka dudulas dyan. Hindi. Dyan.
Finally guys, nasa bucket list ko ang matulog sa bubong.
Gumagawa ng paraan.
We're here, guys. Natulog kami sa bubong.
Dito talaga kami matutulog, ma. Sure na to?
Seryoso. Matutulog.
Dito ka lang, walang aalis sa pamilyan to.
Guys, tulog na po si ate. Tingnan natin kung tulog na nga ba talaga siya.
Kailangan patignan.
Guys, tulog na po si ate. Titignan natin kung tulog na ba talaga siya. Paano ba i-0.5 to?
Ang galing! Tapos kapag, ayan.
Paa, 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 Paa.
Ayan.
Pag yung ko nakita.
Banda rito nga nasa hotel na kami dahil nga hindi na namin kinaya yung sobrang init. Tapos pagka-uwi naman nga namin sa bahay, nagkaroon na ulit ng kuryente pero nawalan ulit. Bali halos dalawang araw nga rin nawalan ng kuryente. Pero ayan, kinagabihan nga inayos na rin ng Meralco tong kuryente dahil nga sobrang dami na rin talagang nagrereklamo. Sobrang dami nga rin palang nanonood sa kanila habang nagkakabit ng kuryente, kaya naman ayan, parang may sine talaga rito sa lugar namin.
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Wait lang.
Daming tao.
Di ba bubuksan niyo kung nakabukas ngipin niyo?
Go kuya, I believe in you. Daming tao. Sine.
Ganyan din ang manungkit ng panampay ng sinampay namin. Minsan hindi siya ma-shoot. Galit na galit na. Uy, nagbibilang oh.
Nagbibilang oh.
Pabili na si kuya. Wala na.
One, two, three, four. Tickets tuloy sa inyo eh. 500,000! Pera o kahon! Ayan na. Confused. Oh, dito yung ano. Ay!
Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!